Sa sobrang sweet ng Barda, hanggang ngayon kilig na kilig pa rin ang mga fanay sa unintentional na pagpapakilig nina Barbie at David, sa katatapos na 9th Kanlahi Festival sa Tarlac.
Chikatezz today.
Lahat ng kilos ng Barda, napapansin kasi ng mga fanay, at nabibigyan nila ito ng kahulugan, gaya na lamang ng eksenang inabot ni Barbie ang kamay ng isang fan, dumukwang siya, tila ata at natakot siguro si David na mahulog sa float ang ka-love team, kaya hinawakan niya ito, at siya na mismo ang naglagay ng braso ni Barbie sa braso niya. Ang nasabing eksena ay ebidensya din na gusto rin ni David, na naka-appreciate sa kanya ang aktres, kaya naman isa din ito sa napansin ng mga fanay, ay yung palaging nakaangkla si Barbie kay David. Sobrang clingy daw ni Barbie sa Ginoo, marahil nag-ingat lang din ang aktres, mas mabuti din naman kasi para safe si Barbie, baka matumba siya, dahil nga tumatakbo ang float na sinasakyan nila ni David. Kita din naman ang saya sa mukha ng aktor na nakanguso pa nga, habang nilalagay ang kamay ni Barbie, na para bang very proud siya, na si Barbie ang kasama niya. Kay Barbie lagi ang atensyon ni David, nang lumapit si Barbie sa mga fans para makipagkamay, alerto agad si David sa paglapit sa aktres, hinawakan niya pa ito sa balikat, nakabantay talaga ang aktor, napaka-caring talaga niya pagdating kay Barbie, yun din naman ang sabi ni Barbie, hindi nga lang pinapakita ni David sa harap ng kamera, ngunit ngayon talagang pinapakita na niya kung paano niya protektahan ang aktres. At nung biglang preno ng driver, muntikan nang masubsob si Barbie, mabuti na lamang at alerto si David, agad niyang naalalayan ang aktres. Makikitang nasa likod din ni Barbie si David, at para sa mga fans, overprotective daw ang aktor, ngunit para naman sa iba, ayaw lang talaga ni David na may mangyari kay Barbie. Hanggang sa bumaba ng float si Barbie, todo talaga alalay si David, halatang ayaw pahawakan sa iba, at nung nakababa na, automatic higpit ng yakap ng aktor, para maprotektahan si Barbie, dahil sa dami ng tao. Para sa mga fanay, sobrang concerned daw si David kay Barbie, at yung concern daw ng aktor, ay pang boyfriend sa girlfriend, at hindi lang pang love team. Ayon pa sa mga fanay, ang pagiging protective ni David kay Barbie, ay wala daw pagkukunwari.
Samantala sa gitna ng saya at kilig ng mga fanay, isang hindi Barda fans, na inakusahang nag-attitude sina Barbie at David, gusto daw pinakamalaki ang photo nila sa poster, na late pa daw ang dalawa, at sinabi pang hindi daw lumabas ng sasakyan ang Barda. Matapos ang parade, bumalik daw agad ng Manila sina Barbie at David. Itinanggi ito ng isang kasama ng Barda at fans na nasa parade. Sabi ng kasama ng Barda, kung ano ang napagkasunduan sa kontrata, ginawa naman daw nina Barbie at David. May inilabas ding video ang kasama ng Barda, na papasok sa munisipyo ng Tarlac, at na-meet ang local officials. Hindi lang daw nagawa ng dalawa, ay hindi na umakyat sa munisipyo at sumama sa dinner, dahil nga may maaga pa silang trabaho kinabukasan. Marahil hindi ata inaasahan ng nagpost, na may attitude daw ang Barda, kaya dinelete ang kanyang post, dinumog kasi siya ng mga komento sa kanyang fake news.